Ayan. Maghimay tayo ng ano guys. Kangkong. Panghalo natin sa sinigang siya. Ako'y nakababa ng inala kanina. Kaya ayan. May bongga tayong kangkong. Abangan natin. Ganito rin ba kayo magano ng kangkong? Titingnan ko siya guys, baka may uod or something, ibang bugs. Mahirap na magkaroon ng extra yung ano natin, sinigang. Tingnan natin kung ilang minuto abutin yung pag ano ko ng kangkong na to, no? Tsaka itong malalaki. Try ko siyang i-keep para tusok ko sa likod ng bahay namin kung mabubuhay. Kasi wala na akong kangkong sa likod ng bahay. Kinakain ng mga grasshopper. Dati meron akong tanim eh. Ayan, medyo matigas, itanim natin. Hindi naman masyadong butas. Ayan na. Abangan nyo to guys. Isa to sa ano, mga questions na ilalagay ko. Abang-abang na lang kung anong questions. Pero maya-maya may tanong ako bago ko i-end. Para sa 100. 100 peso. Oh my gosh. Here we go. Naku, Monday na bukas. November na naman. Then December. Palapit na yung Christmas. Oh my. Bakit ang bilis ng panahon? Ba't hindi tayo pwedeng magstay lang sa ano? Yung alam mo yun, 21 anyos lang tayo. Gusto ko yun, yung 21 anyos lang.
3 minutes na siya. Ayan. Kaya nyo bang bilangin yung ano ko, guys? Kung ilan na yung nahimay ko. Nahimay. In fairness, namimiss ko yung kangkong talaga. Lalo na yung adobong kangkong. Adobong kangkong at saka sinigang. Ito lang talaga yung paborito ko.